Magandang araw po sa inyo at ang reading natin ngayon ay para sa mga Gemini sa buwan ng eclipse ngayon, March. Pagkatap, uh, on, on kanyang financial matter, uh, pagkatapos ng eclipse, kung ano yung kanyang magiging journey about on your financial, and uh, medyo magandang ibang reading ng mga ibang sign at sana isa ka rin sa magkakaroon ng chance para sa magandang pagbabago ng financial mo ngayong uh, pagkatapos ng eclipse na to. And ang reading natin nito ay syempre sumasa uh, na, ano din siya, more on in general, kung saan uh, ending of a new cycle, new beginning again, kung saan ka doon at kung ano man yung uh, angel message mo uh, ngayong eclipse na ito. So, ito ang ating um, Ace of Pentacles. So, in reverse siya. So, ang yung financial journey is um, uh, before is uh, you uh, more on a giver ka, kung saan na binibigay mo, sobrang generous mo at binibigay mo lahat sa mga tao na mahal mo and in your family, lahat ng meron ka kahit na wala nang natitira sa'yo talaga. And nang dahil doon, doon yung pinaka-suffering mo eh. So, itong eclipse na ito, eh, gusto mong patapusin ka doon sa ganong klase ng cycle mo. Sorry na, medyo background tayo ng mga aso. So, loyal, loyal ang mga ano, and more on ano, uh, guard sila. Kaya siguro yung mga aso ay ano, uh, tumatahol. So, parang inaano din ng pagkakataon na itong mga Gemini is talagang protective sila pagdating sa mga tao na mahal nila, especially sa kanilang family at dun sa pinakamamahal nilang tao. And more of a giver talaga siya. So, sinasabi sa'yo ngayon ng eclipse na kailangan mo nang i-end yung ganong klase ng iyong ano, uh, pag-uugali. At hindi ka makakaipon at hindi mo rin ma-establish ang sarili mo in the future. Syempre, tumatanda ka din. So, sinasabi sa'yo ng ano, on your financial mo pagkatapos ng eclipse na ito yung time siguro na ano, medyo maghigpit ka para yung mga tao sa paligid mo na laging umaasa sa'yo is gumawa din sila ng paraan sa sarili nila this time is gawin mo yun din para sa sarili mo. At matutulungan mo pa sila na maghanap o magbanat ng buto o gumawa ng paraan o mag-isip. Kasi lagi kang nag-iisip ng mga bagay-bagay. So, yung, yun lang yung pinaka ano ng iyong financial journey. At dahil nga hardworking ka naman, uh, pagkatapos ng eclipse nito, kung susundin mo man yung mga or paniniwalaan mo man yung mga sinasabi ko, masabi natin kahit papaano may, ma, magkakaroon ka na ng financial um, gagaan. Kahit papaano pag nakita mo yung bank book mo o yung online banking mo na meron kang mga nakalagay doon, taipon. So magkakaroon ka ng klase ng fulfillment na okay, nasa good direction ako kasi may future na darating na kailangan mo mas paghandaan pa. At hindi kailangan ngayon ibigay lahat yun. Uh, hindi dahil sa syempre matatanda na ibang, ibang nasa paligid natin, kaya kailangan natin ibigay. So hindi naman siguro masama na yung tama lang. Yung tama lang na kailangan lang, at yung mga bata pa, hayaan natin sila magsumikap para mas mahanap nila yung sarili nila at makapag-umpisa din sila dun sa mga gusto nilang gawin at mas ma-develop nila yung sarili nila syempre na, na tumulong din sa iba at matulungan ka din nila pagdating din ng araw. So kung may magagalit man halimbawa, sa, sa kanila naman yung ka, ano naman eh, sa kanila naman yung kung ano man yung mga magiging uh, sasabihin nila. And sa'yo hindi naman kasi nagawa mo naman yung party mo, uh, nakapagbigay ka naman at naibigay mo naman yung mga bagay na pangangailangan nila. So hindi mo na konsensya yon. Sila na lang ang magdadala kung ano yung mga bad na comments na sasabihin nila sa'yo. But this time, kailangan eh, isipin mo rin ang sarili mo. More on love yourself in a way na mabili mo naman din yung mga bagay na gusto mo. So, uh, ang message sa'yo ng iyong angel, success. So, napakaganda. Isa ka din sa mga may magandang reading ng financial pagkatapos ng eclipse nito is success. So, sinasabi sa'yo ng anghel mo ngayon na kapag nag-iba ka ng direksyon o nag-iba ka ng uh, yung damdamin mo para mas ma-empower mo yung sarili mo at syempre para maitayo mo rin yung sarili mo is magsasucess ka talaga. At huwag mo munang isipin yung mga sasabihin ng ibang tao. Mas kailangan mo munang isipin ang sarili mo uh, at the moment on financial matter dahil mas kailangan mo yun in the futures to come. At Kung ano man yung uh, financial journey mo ngayon, ito ay magbabago. Oras na ikaw din ay magkakaroon ng ibang cycle mo pagdating sa iyong uh, finan- uh, financial o sa pera mo na meron ka ngayon. So, yun lang ang aking masa, uh, nabasa sa iyong uh, mga card ngayon, Gemini. So, maraming salamat sa iyong pakikinig at panonood, and God bless.